Mga kasayan, maglalagay tayo sa skeleton ng motor na ano, ng headlight ha. Skeleton ng motor na walang battery. Maglalagay tayo ng headlight. Yung headlight natin. Ang ilalagay natin ay LED. Gamitin natin dito ay Osram para mas maliwanag. Pwede rin naman yung mga ganito ha. Yung mga stock bulb. Pwede, pero para mas maliwanag, yan yung ganito niya. No? T19 tong paglalagyan natin eh. Yan. Gamitin natin Osram para mas maliwanag siya. Ito yung una natin gagawin. Dito ang paglalagay ng headlight, parehas ng paglalagay ng ano ng mini driving light. Kung sanay ka maglagay ng headlight, sanay ka na rin magkabit ng mini driving light. Kasi sa mini driving light, may high and low at saka may common. Tapos ganun din yung ano, ganun yung ilaw at ganun din yung ano, yung three-way switch. Ito yung three-way switch natin ha. Ang una natin gagawin dito, itong ating headlight, kung alin yung nakadikit sa may ano, dito sa may body niya, ayan oh, yung kulay green, ito. Ibig sabihin yung nakadikit na yan sa may pinakabakal na to, yan ang ground, automatic. Dahil wala tong harness, skeleton, ilalagay natin to sa body ground. Ito siya ha, ayan oh. Nakalagay na sa body ground. Tapos dito, kailangan alam niyo yung common. Pag gantong kulay yung three-way switch niyo, kadalasan ang common dyan ay red. Ang kulay niya ay ano, yung black, white, black, tsaka red. Red yung common sa kanya. Ito yung ating ilalagay sa ano, sa regulator rectifier. Kailangan natin dito ng regulator rectifier para hindi mapundi yung ating ano, hindi mapundi yung ating ilaw. Kaya may video na rin tayo dyan kung ba't napupundi yung ilaw pag walang regulator rectifier, pag hindi siya dumaan dun. Ito kasi yung common ha. Pag nakuha niyo yung common, ibig sabihin lalabas na yung high and low. Ito yung high and low natin ha, na ilalagay natin dito. Pero bago natin to ilagay dito, kailangan maayos muna natin yung voltahe niya. Bali ito, nakasetup pa lang tayo dito. Lalagay na natin yung ground. Tapos dito yung common, papunta rito yung common. No? Yung common natin, papunta rito sa regulator rectifier na kulay black. Ang paglalagay ng regulator rectifier, kung halimbawang di pa nakalagay, etong kulay dilaw, ilalagay nyo lang sa dilaw. Ayan siya, dilaw sa dilaw. Etong kulay white, halimbawa kulay pink yung regulator nyo, ilalagay nyo lang din sa puti. Kung white naman, mas maganda kasi white to white. Kung kulay pink naman to, lagay nyo sa white. Tapos ito yung sa ground. Pwede nyo ilagay dito sa may, ano, sa may harness na green kasi may ground yan. Pwede rin naman dito na sa body ground. Ayan o. Body ground na siya ba? Ito na siya. Tapos yung Kulay red o yung live wire, yun ang ilalagay natin dito sa ano. Ito yung ilalagay natin papunta dito sa may ating ano, papunta sa ating three-way switch sa common. Para ibig sabihin magkakasupply na tong dalawa na to. Huwag nyo munang ilalagay sa ilaw para maiwasan natin yung pagkapundi ng ilaw. Itetest muna natin yung supply na lumalabas dito kung 14 volts lang siya o hanggang 15 volts. Itetest natin siya. Kailangan natin paandarin para matest natin siya. Slide ah. Test light natin, lalagay natin sa body ground. Tapos, i-ano natin yung on. Ito naka-off siya na. Low o high. Ayan siya kasaya, no? Ang voltahe niya ay 41 volts, 40 volts. Nangingiliti. Nangingiliti siya kasayan ha. Sa kabila, lipat natin sa kabila. 24 volts, 43 volts, 49 volts. Ibig sabihin, hindi siya po pwedeng kabitan kagad ng ilaw. Punta tayo rito. Yung nilalabas ng ano, yung nilalabas ng ating red wire. Ito siya ah. Yun din ang ilalabas ng ating high and low. Pansinin nyo ha. Yan ha. Yung red wire natin. Oh. Yan din ang ilalabas ng high and low. 50 volts. Ibig sabihin, kailangan natin magpalit ng charger. 50 volts ha. Tingnan natin ngayon yung charger ha. Tingnan natin ngayon yung ilalabas niya. 26. Tignan mo yung kitang-kita ha. Sa mahirapan ito. 35, 42. Okay. Over, ano pa rin, overcharge. Kahit dito natin tingnan, kahit tingnan natin sa high and low, Wala. Dati pa nga ito, wala. Ito, ito. Ayan siya. Tatawid yan dito. Ito, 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 hindi nakatawid. Dapat ay tatawid siya ron. Pag hindi siya nakatawid, hindi siya magkakaroon ng supply. Hindi magkakasupply yung dalawa pag hindi siya tumawid. Ay, oh, mali. Ground pala yun. Sorry. Ito pala yung supply natin, oh. Ito. Kaya pala hindi siya tatawid. Kailangan nakabukas dito, oh. High end lang yung makikita natin, ha. Yan. 26 volts, hindi na kagad pwede kahit di pa naka-revolusyon. Yung kabila, 27 volts, 26. Hindi po pwede. Ito pala, ano pala to, ground. Kahit dyan tayo kumuha ng ground, pwede. 30 volts, 28 volts. Ito, ganito yung gagawin natin, ha. Nakadalawang charger na tayo. Ito yung gamitin nyo. Pwedeng gumamit kayo ng pang CG125 at pwede rin kayong gumamit ng ano, pang TMX 125. Pero ang gagamitin natin ay Rusi. Ito, takban liwa to.
Wala to.
Wala.
Wala.
Parang Rusi yung kulay niya kasi parang Rusi kasi yung liwa, no. Ito yung may kulay ano mo to. May red white. Ito yung gagamitin natin na ano, na charger. Pwede rin kahit anong 5 wires, ha. Alisin natin tong ano. Ibig sabihin hindi compatible yung ganitong charger. Ang mangyayari dyan, pundi kagad ang ating ano, kahit may regulator yan, pundi kagad ang ating ilaw. Sayang lang ang ilaw natin. Automatic yan, mapupundi rin siya agad.
Ganito yung gawin nyo para hindi kayo masayangan ng ano, masayangan ng ilaw, masayangan ng pera, ng oras sa paggagawa. Para sure ball yung magiging ano nyo. Etong dalawa na to, red, white at red, pwede kahit saan mo siya ilagay yung ilaw. Kahit alin sa dalawa na to ilagay yung ilaw, pwede ha. Standby lang tong dalawa na to. Maghihintay lang dyan kung ano yung kakabit sa kanya. Ito yung ground ha, body ground. Tapos yung kulay pink, ilalagay natin sa white. Kanina white to white lang siya. Ngayon kulay pink, lalagay sa white. Tapos yung yellow, lalagay din sa yellow. Tapos dito, mamimili kayo rito ha. Pwedeng etong red, pwedeng etong ano, tong red white ang ilalagay natin sa ilaw. Itong ilaw, hindi pala ilaw, common. Ito yung common natin ha. Lalagay natin sa common. Pwedeng red o red white yung ilalagay sa common ha. Tapos testing na natin. Ito yung ground natin ha. Ito pwede rin body ground. Naka-ground na yung ilaw natin. Ito yung common natin, papunta sa red o sa red white. Tapos pag nagbukas tayo kung high and low, kaya siya kasama. Pansinin niyo yung reading natin ngayon. Okay, revolution mo. Okay, kabila. Lipat natin naman sa kabila. Ito naman yung reading niya. Okay, revolution. Lipat tayo sa kabila. Balik tayo rito. Ibig sabihin kasi okay na ba? Okay na siya. Ngayon, kung may kulay black yung nakuha nyo, black tsaka yung ano, halimbawa black at tsaka red, pagsamahin nyo lang. Pagsamahin nyo lang dito. Ito kahit pagsamahin naman natin, pwede rin siya eh. Kung dito rin siya mapunta, pwede pa rin. Halimbawa, sa kabila naman natin siya ilalagay sa solid red, pwede rin. Kung black white yung gagamitin nyo na charger, pagsamahin nyo lang, tapos lagay nyo dyan. So, sa red naman natin lalagay ha.
Ayan, sa red natin ilagay yung reading niya. Pansinin niyo yung reading. 14.2, 14. Kabila, 13.7, 13.4. Pag nagre-rev tayo, 13.5. Pero si red white, mas mataas ang reading, 14.1. 14.1, 13.7. Mas malakas dito ang reading ha. Pero pareho sila po pwedeng gamitin kung saan ka maglalagay ng ilaw. Ito na siya. Pwede na natin itong ilagay kasi automatic hindi na mapupundi yung ilaw natin kasi tama yung reading natin. Ito yung low natin ha. Yung low natin, 13.6. Lagay natin sa low. Kulay white. Tapos yung high natin, lagay natin dito. Dahil naka-open tayo, ayun na, may ilaw na tayo. Normal lang kasi na medyo umano-ano siya ba kasi naka-ano tayo, naka-state of drive tayo. Siya ba? Tatas ko lang siya. Oh, dito sa kabila. Yung ilaw natin kasayan, yung combination ha. Ito siya. Pagka binuksan pa natin yung isa, sasabay siya. O, ayan. Oh. Sasabay yung ilaw natin, magsasabay siya. Oh. Mag-high. Ibig sabihin kasi hindi na tayo mapupundihan yan. Lipat natin sa kabila. Dito. Mas mataas yung reading kanina. Mas mataas yung reading ng ano kasi ano to, regulator drive. Kinakabitan talaga ng headlight to pag agad ng may ano. Ayan siya.
Bali dito eh, mas maliwanag na yung ilaw natin. Low, high and low. Tapos dito po sa may ano, regulator natin. Ito. Ayan. Kahit bumili tayo, hindi mapupundi. Ang reading, yan, 15. Hindi siya umabot ng 16 pataas. Ayan siya kasayan na. Oh. 14.5. Oh, ganun lang kasayan yung paglalagay ng ano ha. Kung paano maglagay ng headlight, ganun din maglagay ng mini driving light. Para kahit skeleton yung motor nyo, malagyan nyo ng ilaw. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.